Nagdeklara ang Malacañang Palace ng local holidays sa 10 lugar sa bansa. Sa mga inilabas na proclamation ni Executive Secretary Lucas Bersamin, non-working day sa Pantukan, Davao de Oro sa November 13 para sa 86th founding anniversary at 21st Pasaka Festival. Idineklara ring holiday ang November 7 sa M'Lang, Cotabato para sa Kawayan Festival habang kaaldawan ni Virac sa Catanduanes. Non-working holiday naman sa San Juan, Batangas sa December 12 para sa anibersaryo ng pagkatatag. Magdiriwang naman sa December 15 ang San Jose Occidental Mindoro ng Japanese Liberation. Samantala, founding anniversaries ng Malvar, Batangas at Sorsogon City sa December 16 habang December 7 sa Dumingag, Zamboanga del Sur at December 23, Santo Niño, South Cotabato. 23rd Chartered City Anniversary naman ang idadaos sa Bayawan, Negros Oriental sa December 22.